Dili gyud siya totally nga naa gyud siya sulod. Oh, sa ako ang gihagkom lang, murag naa ra sa 10 ka buok sulod sa iyahang kaning unod.
Dito sa
Tahop pa gyud siya. Kana, mao ni iya karon tibok adlaw, mga kaitik. Iya ning huruton, dako man ni siya. Yan ang huruton og bungkag.
Buki mutudjud ko piya.
Then kani pod siya, mga kaitik, kana siya iyahang kaning mga usik-usik sa daplin sa karsada, iya nang silhigon. Ani siya iyahang balay gani, mga kaitik. 3, 2, 1. Maayong buntag kanatong tanan, mga kaitik. Medyo walay adlaw ron. Sa kuan pagkadag-om gyud. Karong buntaga, mga kaitik, na curious lang kay ko kay naa may tao diri sa atbang sa akong tulda ng ag-ag. Medyo naluoy ko, akong gitagaan og itlog. Papamahawon nako unta, mga kaitik, pero dili siya kasabot og Bisaya og sila pa taga dire. Medyo daw naay kuan. Pero ako naluoy ko kay ngano, atong tan-awon, mga kaitik. Ang ako ang paglantaw niya karon, mga kaitik, dili lalim ang iyang kinabuhi. Kay ngano, nangahag na lang intawon. Nangahag ni siya, mga kaitik. Dayon ako ang giobserbaran sa iyahang mga trabaho. Una-una to, mga kaitik, ha. Nangahag siya. Siya ra isa. Dayon tan-aw na to ang iyang kuha og unsa gyud kadaghan ni iyang kuha. Naa ra man akong tanggal sa akong bibi og tapo dito pikas. Naa siya diri. Ako siyang gipangutana kung daghan ba unod, unsa nimo na. Pero sa ako ang naobserbaran, mga kaitik, gamay ra jud kayo. Murag taas na kayo ang iyang nakuha sa siguro sa tip mabungkag niya ni tanan kani nga uhot, murag taas na kayo ang 5 ka kilo or 4. Mo nang medyo nasakitan ko, mga kaitik, kay ngano, lisod kayo ang kinabuhi samantalang ang uban kuan, yano-yanuhon lang, dili mo kaon. Hunaon nimo kana siya uhot, iyahan ang gibungkag, pero dili na siya ingon nga nagi daghan kay unod. Murag Wala ko'y makitang unod nga manglagpot, mga kaitik. Pero laban lang gyapon sa kinabuhi. Unang mga bata dire ila binuangan ni siya kay og sila pa na lagi kuan na daw diferensya mo nang ako dili ko ana kay tawo man ta, pareha ra man ta tanan mo nang kung gibadlong ganitong isa. Atong lilion, mga kaitik, ha, kung unsa gyud na ba gini sulod ning iyahang kuan atong ukayon. Tanawa oh. Wala siya unod. Oh. Tahop. Pero naa siya makuha. Pero gamay lang gyud, dili gyud siya totally nga naa gyud siya sulod. Oh, sa ako ang gihagkom lang murag naara sa pulo ka buok sulod sa iyahang kaning unod.
Dito sa
Tahop pa gyud siya. Kana, mao ni iya karon tibok adlaw, mga kaitik. Iya ning huruton, dako man ni siya. Yan ang huruton og bungkag.
Buki mutudjud ko piya.
Dayon kani pod siya, mga kaitik, kana siya iyahang kaning mga usik-usik sa daplin sa karsada iya nang silhigon. Ani siya iyahang balay gani, mga kaitik, mga stick-stick to dito sa babaw. Dito, medyo gatakilid. Stick lang dayon trapal. Mura ba og nasakitan ko gatan-aw sa iyang sitwasyon kay murag walay pamilya. Kay iyahang balay dito upat ka buok bugsok, trapal, gabanig siya. Mura ba og sa direct nga pagkaistorya gabalay-balay ra sa siyang kinabuhi, pero makita nato ang iyahang pagkugi. Siya ra gid taon isa mao na. Kantsawan pa, binuangan pa. Murag nasakitan ko kay tao man gud ni. Gulang-gulang siya, dili lang siya kasabot og istorya kayo sa Bisaya akong pangutan-on. Dili kay siya ka-adapt sa ato ang mga inistoryahan kay isa ni siya ka subanin, sa subanin man ni siya. Good morning. Mga kaitik, kamo kung luwag-luwag mo sa inyong mga kuan, ayaw gid mo pag-abusar kay una na to makakaon si nanay pinaagi pinatuluan sa singot. Tibuok adlaw taas na kayo ang 5 ka kilo makuha niya sa ag-ag-ag. Mao nang dili mo mag-abusar og unsay makaon niyo kan-a ninyo, ayaw ninyo sayangi kay dili pareha nato, basin di ay dili pareha tanang tawo, wa ta kabalo gatuyok labang kalibutan. Samantalang si nanay makakaon magani tinuluan sa singot, inubanan sa mga yaga-yaga sa palibot. Mao nang kinahanglan gyud ta, mga kaitik, basin di ay kinahanglan gyud nato nga mag og mahimo tipid-tipid gyud unsay makaon huroton nato nga naa diha sa atong atubangan. Kay kani si nanay maskin isa ka buok botel na lang puniton pa gyud. Daghang kayong salamat, mga kaitik, ha, ug maayong buntag kanatong tanan. Na si Butsoy. Mao na siya si Butsoy. Ato ang i-zoom gamay. Gikan na siya dito sa bibihan. Na. Ah.
Ang among bibi to pa dito to ni payag ay. Kato dito. Kana nakita niyo nga naisin. Mao na siya si Butsoy. Dayon, mga kaitik, dari nga pud nga side. Nya curious ko aning bantay ni Uncle Abay kato. Na siya. Si kanang gapayong. Kana. Eh ngano? Gikan pa gahapon sa udto hantod karon wala ni uli. Didto ra na siya sa iyang tangkal pikas. Tara. Ang problema karon walay kaon-kaon mao to akong ipatdan og wa ta kabalo kung unsay iyahang kuan ug nganong wala siya mouli. Ako tong adtuon sa bayan nako kay siya po kog kabalaka. Nara kong bibi da pikas ay. Nagkato ng karaan. Nangaligo. Ah, okay. Ang istoryahan na ni Butsoy. Tara. Oh. Sana giwahing na niya iyahang iya kuha. Mura na taon, mga kaitik. Oh.
Dupi.
Tanawa yung taon niya kuha.
Oh, dupi na.
Diya na siya siguro diya.
Ay marap.
Diya. Dumamara ya diya.
Dito tumoy.
Pangadlawan ana.
Ana, agagan.
Ay marapi.
Diya ba uhot.
Ano?
Oh.
Kari diri wala.
Mama da nila bungag.
Da.
<coughs> Kani gibungkag mo nila ni God.
Siya rin ang gusto lang.
Ah, siya na.
Wala.
Tanawa ninyo, mga kaitik. Pas padaplina sa kadyot soy. Oh, tanawa iyang kuha. Mara niyang kuha tawon, mga kaitik, oh. Sakit kay sa buot ba? Naning kamot ang usa ka tawo samantalang ang uban abusado.
Mao gani balik-balikan nimo na daot ako.
Oh, di ba? Sakit kay sa buot. Ah, sige, mayo mao to. Mayong buntag ug daghang kayong salamat ninyong tanan.